Yan guys, uh, sa araw po nito ay ating pong uh, balikan yung uh, part two ng uh, pagtatanim natin ng pechay. Kung matatandaan nyo guys, yung uh, pagtanim ko ng nakaraan, part one. So ito na siya guys, yung uh, pechay natin. After makalipas ng ilang linggo, ito na siya guys. Medyo uh, malalaki na yung uh, pechay na uh, itinanim. Ito pala guys ay uh, pinabili ko sa kapatid ko yung uh, punla na buto na kasi yung time din na sayang yung uh, bakanting space na nabalik ko lote dati. Sa parte yan guys, meron dyan na kulungan din, may baboy din dyan. Sabi ko sa kapatid ko, taniman niya yung uh, uh, bakante para may pangulam or uh, pwede na rin siya pangtinda. At ayan, kung mapansin nyo guys, yung yun, yung may araw na yan, medyo kalbo. So, kinalkol ng manok guys, kaya ganyan siya, nahuli siya sa paglaki. At uh, kung magtatanim kayo pala guys, uh, dapat meron din siyang pinakaharang para hindi pasukin ng uh, manok or ano pang uh, maaring aso or ano uh, na mga sisira ng ating mga pananim guys. At uh, gayon pa man, ito, naghihintay na lang din na uh, mga ilang araw pa or siguro mga uh, isang linggo pa, pwede na itong uh, ulamin or ibenta. Kasi guys, yung uh, nakikita ko kasi mabilis uh, tumubo or lumaki yung pechay kumpara sa ibang mga buto ng uh, uh, punla na itanim natin, mga gulay. So kaya ito yung napili ko na ipatanim. At uh, ayan. So hindi siya pare-parehas yung uh, laki. Merong medyo malaki na, meron pa rin maliit. Kasi depende yan sa paglagay ng mga punla. Yung iba, masyadong malalim yung pagkakalagay kaya nahuli sila sa pagsibol. Yung iba naman ay uh, nasa ibabaw kaya't mabilis silang lumaki. At yan lang, yan yung ating uh, tanim na nakaraan sa aking vlog na ipinakita ko po sa inyo. Ngayon guys ay ayan na siya, medyo malaki na yung uh, pechay. So marami din to guys na benefits yung pechay sa ating katawan. Pwede siya sa gisa, lagyan ng uh, hipon, lagyan ng uh, dilis or karne. Pwede rin siya guys isahog sa nilaga. Marami siyang uh, uh, way na kung saan ay pwede natin siyang isahog sa ulam guys. Kaya ito yung uh, pinatanim ko. Yung dito naman guys ay dyan nagpunla. Yung kapatid ko rin, pinapunla ko dyan. Kaya lang uh, yung area na yan guys ay mababa. Kaya naabot din siya ng tubig kapag tag-ulan. Kaya ganyan siya, medyo madamo yung tumubo dyan guys. Pinadamo ko sa kapatid ko kasi guys, kapag may punla tayo, kapag may meron siyang damo, alisin din natin kasi natatalo ng uh, mga damo yung nutrients ng punla na gulay guys, kung ano man yung itatanim natin. Hmm, yan. Mamaya pala guys, uh, ipapakita ko rin na yung uh, kasi bukod sa pechay, meron din dyan maraming uh, uh, nagtanim din yung kapatid ko ng uh, puno ng saging. At uh, sabi niya meron daw uh, yung tito namin nanguha ng dahon ng saging. Mamaya makikita nyo. Yan, yan yung uh, bunga ng uh, saging, saba siya guys. Mula nung uh, nabili yung lote ay nagtanim yung kapatid ko dyan ng uh, saging na ganyan. Dati maliit lang yan, ngayon malaki na. At uh, kanina, sabi niya meron daw bumibili ng, uh, ng uh, dahon ng saging. Ang isa ay sampung piso. So makakapapakinabangan din pala natin yung saging guys, maliban sa, sa bunga. Kasi guys, yung uh, dahon niyan marami din na pakinabang. Pwede siya sa suman.
Ayun lamang guys, uh, marami pong salamat muli sa inyong panonood sa araw na ito. At uh, nabigyan ko po muli kayo ng panibagong uh, video at uh, share. Yun lamang guys, marami pong salamat.
Everything's on the table. The book is on the